Nakaagapay sa pagsusulong ng nasabing proyekto ang Angeles City Traffic Enforcement and Management Office, Department of Public Works and Highways, Angeles City Mayor's Office at ang City Engineering Office. Layunin ng proyekto ang maibsan ng trapiko sa bahagi ng Marisol Rotonda, Abacan Bridge, MacArthur Highway at J. Gonzales Boulevard sa pamamagitan ng pagbubukas ng panibagong ruta o Abacan Loop. Matutulungan din ang mga biyahero upang mapadali ang kanilang transportasyon. Ayon sa panayam kay City Engineer Donato N. Dizon, wala silang nakikitang problema hanggang sa matapos ang isinasagawang traffic rerouting scheme dahil ito ay para naman sa kapakanan ng mga sasakyan at motorista. Nasa 57% na ang construction ng itinatatag na Abacan Loop. Ipinapaabot niya din sa publiko na asahang madadaanan na ito ngayong Oktubre. Kasalukuyang nasa proseso pa ang pagre-release ng pondo para sa naturang project. Ito ay ayon kay City Planning and Development Director Engineer David David. Inaasahan ang mas mabilis na daloy ng trapiko at transportasyon at mga produkto, hindi lamang dito sa lungsod, kundi maging sa buong gitna at hilagang Luzon. Kasama si cameraman William Palo, nag-uulat mula Angeles City, Pampanga, ito si Kiara Cunanan para sa News 3.